Cheers, anak ng kontraktor!
Yan.
Sinong kumakain nito? Alagat sa Ilocano.
Madam.
Ngayon na. Dami nila nag-ako.
What's up mga ka-dragon? Ayan, good morning. Yeah, good morning, hindi na pala good morning. Papatanghali na. So yan guys, napasyal kami dito sa farm ulit dahil gagawa na tayo ng bakod ng kambing. So ayan, sa bad news, yung aming bagong panganak na kambing ay namatay din kahapon. So sabi ni Kuya Efren, pumunta siya dun sa bahay. Sabi niya, ano na yung naghihingalo na. Tapos, yung baby niyang dalawa namatay din. Yung parang cause nung death nung kambing ay ano, hindi niya na ilabas yung inunan.
Nan.
Kasi nung kinatay nila, ano, nandun pa sa loob ng katawan yung inunan. So ayan.
Nabulok.
Kaya ano, papagawa na lang tayo ng mas safe na ano, kulungan. So mayroon lote dito sila Antipasing na may area sila dito. Pwedeng doon muna tayo magpagawa. Hindi naman nila nagagamit. Tsaka kulungan lang naman. Mas okay nga yung may mailagay sila doon. So yan. Nag-start na rin si Kuya Efren. Yan dahil ano na rin, may nasalubong kaming kon dito, kumakaway sa amin. Yung susong baka.
<laughs> Suso ng baka.
Ang dami oh, ang daming bunga.
Hindi nila pinapansin. O siguro hindi nila nakikita.
Kuya oh, siguro sawa na sila.
Oh.
So yan, akyatin na natin. Si Auntie Ligaya ang aakyat. Kaya man te?
Kahit ko lang kung makon sana eh.
Dito oh.
Ayan, kahit yan lang.
Kasi nung umulit na nagdakkel mo tapon na. Itaan nila no.
Dito, ito.
Wala na. Hindi mo maabot dyan, Mare.
Ay, ito oh. Yan oh. Tumpok dito sila oh.
Ayan o, marami.
Yan oh.
Eh, dalawa nga ikat.
Dito ka mag...
Ayan pa o, marami o.
Saan ka magkon? Kaya nga, kahit dito lang sa isang kon na dyan oh.
Dito oh. Yung maliit na pa.
Makuha niya na lahat.
Madalas yan. Magkulong meeting ka na dyan sa bahay.
Bitawan mo kasi muna yung paninda mo, Mare.
Hindi, mabitawan natin nandyan yung mga...
Nagatinda ko.
At ipakita yung patinda mo.
Ng Ultra Pass.
Oh.
Kas kada epikasin ay.
Ano yung hawakan nyo, baka mamaya
Nagatinda po ako ng
Oh, gatinda ng gulay.
ulit na to.
sitaw,
Yan, harvest na naman natin sa ano
okra,
Ay baka ahas na yung
natin, bakuran.
Itaw.
hawakan ko ah.
Sige.
isang ay ampalaya.
Dalawa yan.
Ay, dalawa baga.
Baka mas taas na bata para.
Yan, sari-sari na guys.
Alam niyo na naman kung anong ulam namin. Alangan pabayaan namin yung gulay doon, masira lang, magtigas.
Kaya yan na lang yung camera kaya naman. Yun guys, ang susong baka. Oh, ang daming bunga. Ang lalaki ng bunga guys. Ayun pa.
Kagatin ako dito yun.
Ayun pa. Yun. So itong mga panahon na ito, ito talaga yung season ng ano, ganitong prutas. Yan, dito mo lang yan makikita sa mga kagubatan.
Hindi pala ang
So ayan mga ka-dragon. Oh, ang sarap. Lalaki guys ng kanyang ano, oh, kanyang prutas. Sa ibang lugar meron din yata nito yung mga nagko-comment. Meron din daw sa kanila. Kaya lang mailap, hindi kung lang talaga siya rare. So ito guys, ito lang yung aming pagkain dito sa probinsya. Dami. Yan. Kunin na natin. Bago pa tayo maunahan ng mga ano, mga bata.
Mga batang lugar, maliliit.
Batang ligaw. Oje, oje, abuti.
Wait.
Mayroon sanang kwan.
Wow!
Oh, sarap. Yung mga ano lang to, mga taga-probinsya lang nakakilala. Yung mga anak ng mga kontraktor, hindi. <laughs> Yung mga anak ng mga ano, mga yayamanin.
Ante! Ano ante?
Wow. Oh, lalaki oh. Matibay ng sanga nito, no? Kaya makalit nung ginatapakan ko eh.
Ilahin mo pa yung kono.
Kailangan mo yun.
Yung doon sa ginapagkunan natin, marami yung siguro doon.
Oh?
Ay, yung doon sa taas.
Doon sa inyo. Ay, yung dito?
Tapong inyano.
Ah, salo.
Oh. Ito.
Wala, hindi tayo magamit, di ba?
Okay. Cheers, anak ng kontraktor! <laughs>
Yan.
Sinong kumakain nito alagat sa Ilocano? Tingin nga mga itsura kung hindi kayo naasiman.
Tamis.
Tamis.
Hindi siya maasim.
Tama?
Hindi siya maasim. Yung iba kasi maasim.
Tapis.
Pisain mo lang yan yan.
Ayan guys, sa sobrang luwang ng lupain ang tipasing dito sa bantay. Hindi namin mahanap kung saan yung pagpwestuhan ng kambing. Agsubli kami nin manin ijay baban. Tanay, mapukpukaw kami.
Hindi ka maunggag.
Nay, naglawa kami nay. Nay, nada ito'y lang.
Mahal ako.
Nakakuha kami di nga ton awan pay.
Akasya.
Nagloko mo ni pare na.
Kablo. Pag
Nagkakalingutan kami.
Nagabutay na. Adas tayo. Pagkapuhin. Ano tayo sa ganda na.
Pitasin pa din, Dragon Ball.
Ay, tasa kayo tasa. Ini dito mo ay tasa di manok pa tayo. Kubukuaw.
Oo, nilagay ko dun sa may lagayan ng
Hindi sa garapan.
Ayan guys, kung matatandaan nyo yung
Ha?
Eh, nilagay ko lang doon.
matagal na panahon na nung nagtanim kami ng kwan dito, mahogany.
Nilagay ko lang doon.
Ay, tasa din kami di garapan.
Siguro mga kwan pa lang yung mga ilang episode.
Ay, buguaw. Adi ah.
Pang limang episode siguro.
Taga bugong di tasa.
Yan, yung nagtanim kami. Isa lang nabuhay. Ayan o.
Ano? Hindi na dyan na kuka di kalmang ka. Kabili di garapong kuma.
Maghalaw-halaw ng bunga ng dragon fruit.
Isa-isa na lang yung nahihinog kasi pa tapos na rin yung season niya.
Yung sabi nalako ni ay di dadu mga kuwa.
Pero marami-rami pa rin naman itong pahinog ay pa pinapalaki. Siguro ito na yung mga last na bunga niya.
Ito pa oh, may mga bulaklak pang pabuka.
Ay sala lalak di nga.
Yun na lang yun. Wala na siyang buds na maliliit.
Ay sala do nga supot di ti nalako na. Ha? Ay sala do nga supot di nalako na dapay duway di nga ako.
Ito oh.
Ay nalako na nga ako. Bagta na ka. Lako pa yung
Ito oh.
Hindi ko na naudok alain na. Ay may salang mga kilo.
Se?
Hindi. Ilang kilo? Kuno isa lang. Ha?
Aglalaukan. And the dragon fruit at the alagat.
Anak Natin ba ito?
Masarap yung dragon fruit pag paubos na. Yung konti na lang nakikita mo. Pero pag marami, hindi ka rin makakain.
Tapos may ahas na naglabas.
Ay, ah! Apa? Magaguat ka.
Hindi mo mababa? Niriter na, niriter na.
Oh, mo pagtigil tayo di.
Ah, sa orag labas. Okay na.
Ay, pinuros ko, nagadot ko to namin mga.
Alis. Meron pa doon dalawa yun sa baba. Magkambal doon.
Ayan guys, merienda muna tayo ng dragon fruit. Napagod maglakad-lakad.
Ah, hindi na. Kakain sa tayo.
Sarap, tamis.
Ang ganyan din ang mali.
Ayan mga ka-dragon ang ating na mga na-harvest. Ang ganda guys ng ano, bulaklak ng alas 10. Ang kapal.
Mama, mag-uwi na tayo.
May kulay dilaw, may kulay orange. Yan o. Ito oh, parang ano siya. Parang violet. Ito yung kulay orange. Paparamihin natin yan. Tsaka yung ano, cosmos na violet.
Pormi na yung tapos yung ulam niyo, walang ulam lagi. Asin-asin lang. Bagoong. Baon sa school.
Pagbulang.
Cook natin.
Basta bagaya.
May ibos yung matgayam, data susong baka.
Naimas no mas umiyasin.
Masarap pala yung pag-asinan.
Masarap kasi mabisin na.
Aji datang ata na je.
Wala na antay?
Nagkwarta ng sumutong
So ayan guys, i-adobo natin yung sitaw na napitas natin sa ating gulayan.
Dan pa nakadadi grabe, naturog ko di.
Tapos tong okra, ilaga na lang natin.
Tulog gayon din na nagpartida ka no aso.
Ayan guys, ibabaw na lang natin tong okra sa kanin.
Yan na ang ating adobo. Pure gulay lang to guys, walang sahog. Actually, hindi dapat kami dito kakain. Kaya lang, inabutan na kami ng alas 12 dito. So, namitas na lang ulit kami ng mga gulay dyan. So, yan talaga yung kagandahan ng may mga tanim. Kahit saan ka abutin, meron kang maluluto.
Ama, salamat po sa mga biyayang pinagkaloob mo po sa amin sa araw-araw. Magahin po namin itong lakas sa mga paglilingkod sa iyo. Hilingin po namin lahat sa pangalan ng Jesus ang dakilang.
Amen.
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 Mangan tayo mga
Kain tayo mga
Kain tayo
ka-dragon.
Kain po tayo mga ka-dragon.
guys. Talaga gutom na kami.
Nagay mas man si daon, okra man na nangaray. Gusto ko nga sa ilalim. Hindi makuha. Ganito lang muna.
Marang na ano.
Tigas pa?
Yan. Ba?
Yung kwan?
Okay yan? Ang sarap ng
Ako nagbabago sila. Ano tayo ito? Ito, ito na ito.
Hindi na ako nagpalit ng tubig, ah.
may talong kang ano.
Kita plato na si karga. Tang.
Oh. Talong, pahabol.
Plato. Plato sa makaluban.
Mga magkukulay. Parang napilitan na lang magbunga yung talong.
Tama na, ante. Ayun, tama natin.
Takpan ko. Para makuha.
Pwedeng hindi tayo hindi tayo pwedeng hindi magkutsara. Napulot at mainit lahat.
Parang masarap, maganda itanim doon sa luto nila kaya ano.
Talong, no? Mahaba na.
Mama, matinungan.
Dito yung, kahit haba yung talong na tinatanim natin, hindi talaga maghaba eh.
Dapat sana kwan.
Hanggang ganun
Kaya nga, kahit anong
Buhat ikaw.
lang.
talong eh, nagapunggok pa rin eh.
Dapat sana yung kwan, may katagay do mga sangsang. Matinungan.
Yan doon. Saging eh. Mga saging eh.
Di ba da kasi di nadakkel? Tinungan lang na di ko agad din.
Naputol na naman natin.
Wala ano karne agad ito yun eh.
Sibuyas.
Ang taligaya tulog ng tunog.
Teka, napalingon pa akong gano'n eh.
Kuan kante acidic ka.
Ganun ba yun pag nagapan? Ako minsan ganyan din eh. Dito pa ubanda.
Ibakdang kaya, di mo pa mo lagi no, nagapon na. Hindi mo mariina, manggulat na gunin.
Tamis ng okra. Saka ng sitaw, bagong pitas na.
Taraw.
Anong nakatayo?
Sabi nila, naglamesa din sila sa wakas. Ginamit din nila yung lamesa nila.
Mas masarap kasi magkain sa lapag.
Di ba, ante? Request kasi lagi ng Tiligaya eh.
Hindi rin namin alam kung bakit. Mahilig kaming magkuan.
Kasi lumaki kaming ganun yung nakakakon sa amin.
Nakalugsak. Mawatan na mo ni Sir John. Ilocano mo. Naglugsak.
Sabi ni Mamang Jun,
Kaya lang kung mali siguro na sana.
binigyan ko sila ng lamesa, hindi naman nila.
Ang dami.
Mali siguro na sanayan ko. Mali na nasanay lang tinutang.
Pag may upuan pa tayo, nakatayo pa tayo. Minsan.
Pero pag may mga bisita naman kami, siyempre sa ganito kami kumakain.
Hindi pwede.
Pag kami-kami lang.
Pangbisita lang tong lamesa.
And guys, abangan nyo ang aming nalalapit na pagbubukas ng aming tindahan.
Mika ano.
Yan, thank you din sa mga nagko-comment na parang excited din sila na magbukas na tayo ng ating tindahan. So excited na rin kami guys. Excited ka na ba, tita?
Siyempre.
Excited.
So, hindi pa kayo excited ka na ba?
Excited. Excited na silang magtawag ng customer.
Excited ka na magtinda?
<laughs> Ang Tiligaya.
Oo, dapat naka-short kayo maigsi.
Ay. Ay.
Oo ah.
Totoo yun, ante.
Ang gasa. Nasa laya.
Bawang, sibuyas.
Abangan nyo rin guys yung aming inihandang konting pa-premyo. Meron kaming pa-surprise na premyo. Yan, abangan nyo guys sa aming announcement sa page. Siyempre yung makakakuha lang nun, yung mga dito lang sa malapit.
Bring me.
Lalaking hindi tuloy. <laughs> Tuloy ng Teligaya.
No?
Ang palaro. Bring me.
Excited na kaming magkuhan.
Maghapon. Maghapon kayo hindi makakain.
Sige, excited na magbilang.
Mag-ano kaya tayo?
May magbilang kaya ako joke.
Yung mag-record ng ano, mag-record tayo ng kwanta iparinig na natin.
Now,
Sa mga mahal naming
yun nga, sabi ko nga gano'n.
Hindi.
Yung nakamigo.
kababarangay, kami po ay magbubukas, ang DFL Food Court po ay magbubukas na sa September 8, Monday, alas 6 ng umaga.
Kapait ko nga. Lunes.
Kahit, marami may gapon doon sa
Inaasahan po namin ang inyong pagdalo.
nasahan po namin ang inyong malawak.
Pinapatawag po kayong lahat.
Makikita niyo po si Auntie Ligayang kumakain ng apoy.
Pasidak yan, tinapay sana.
Si Auntie Pasing na tumatawid sa lubid. <laughs>
Pakaabangan.
Si Gigi na tumatambling, paakyat ng puno ng akasya.
Nagimas ti ko na. Anghang na.
Naging circus eh.
Dapat agkuha tayo ah, uniform tayo amin. Hindi mayakitan.
Ay na nga, short.
Yung puti muna siguro.
Ha?
Short.
Yung damit.
For the meantime. No, wala ka palang puti.
Kunana aja, pwede kayo magbalik uniform.
Huwag na anong puti, magpa na lang kayo.
Kung nana aja, kadwa ni pwede. Maganda tignan kung naka-uniform kayo
Hindi nga, ba't di ka pala pa ng ano?
Wala na siya nun.
kunana.
Do? Wala siya.
Dapat pala tubuhan ko ng
Hiniram ko yung kay Juan.
Ko na, sinada kasi na pa.
Somehow.
yung itim lang sa'yo, kung na ikaw ang pinuno.
The manager.
Ako ang manager. Naku, nagkaroon ng manager.
Ikaw ang manager ka. Bank of the Philippines.
Tong, oh.
Sabaw kayo, sabaw kayo dyan.
May dalawa na ako.
Bawasan ko na eh.
Ta?
Wala, si Kwan.
No? Si Kwarog. Ay, si Kwarog. Si Kwarog.
O, diba guys, nakaraos yung tanghalian namin na ano.
Ni?
Wala kami, pumunta kami dito na walang dala.
Ayun lang. Pero busog ang aming mga tiyan.
Pero nakakain kami. Dahil may tanim kami.
Wala kaming binili. Puro binili.
Wala lang sahog, pero masarap pa rin. Maliit pa yung hito natin.
Natin sabi mo na gano'n, ni sila eh. Nakaminta.
Paminta.
Paminta. Hindi naman eh. Sarap nga. Diba?
Siguro pa ito.
May ano pa, panghimagas pa. Eh, ito.
Ito pa. Ay, paubos na nga. Nauna na hiwaga.
Napipili.
Pumunta sa Manila. No choice kung talagang walang wala. No choice ka. Dilata.
Magi. Itlog.
Dilata, Lucky Me, Canton.
Kung ano yung mura.
Yun na talaga, hotdog. Talagang puro kwan yun. Hindi healthy. Samantalang dito, gulay. Ilaga mo na yung okra, ulam na.
So ayan guys, bali ito yung pupustihan ni Kuya Efren. Yung ditong side na postihan na. Ilalagay niya na lang yung cyclone, ay yung hagwire. Ito yung lote ni Auntie Pasing.
Ha?
Isang hagasan yung lote ni Auntie Pasing.
Ewan eh. Hindi ko nga alam.
Ayan, kanya daw to. Kunanamat. Halos sa paikutan niya na rin yan. Dito na lang banda.
Kabila.
Buti hindi ginahuli yung mga yan na nagatinso.
<laughs> Wala sila.
Meeting mo.
Wala sila dyan eh.
Ulit ang alaga na. Tise? Bert? Bert?
Ito rin yung dating kanyata ng kiladyo, kulungan ng kambing niya.
Oh, gila.
Sila. Ito kay lahat kay Kiladi na yan.
Pero ito kay Uncle Auntie Pasing. Inyo to, Ante, sure?
Ha?
Sa inyo ta?
Oh, ano pa gano'n da?
Ilabas mo ang titulo. <laughs> Ilabas mo ang titulo.
Magpatayo ka dito ng ano, bahay mo. Kalayo kasi ito guys sa kalsada.
Tubig. Mahirap lang dito tubig.
Tubig.
Ayan yung kwan namin, oh. Yan. Yung kulungan ng manok. Yung nakikita nyo na yan. Problema kasi dito walang tubig.
Overload. Kung nagpatay kayo dito kahit kubo-kubo lang maliit.
Dapat ginataniman nyo rin to, ante. Yung mga, kahit saging lang, saging.
Ayun daw gusto ni Atagnes.
Ganun ang sabi ni Brian, taniman daw ng
Magpagawa daw ng
Kasi pag ganyan na
saging.
kubo.
nakatiwangwang lang, talagang anuhin nila.
Oh, baka pag walang kwan, sabi nila pinabayaan nyo na, angkinin na nila.
Oo, kung sino yung mga nakapisto dito sa malapit.
Kasi dito guys may nag-aangkin na. Eh, kasi nga matagal na itong bakante talaga.
Actually, hindi naman kwan, hindi naman yung sa amin na ay itong bundok na to, sa ano talaga to, sa forestry. So dahil sila yung mga matagal nang nauna dito, oh, sila nag ano na sila yung kanya-kanya na sila ng kuha, pero ano pa rin to, hindi pa rin,
Naglinis.
Yung mairog na tante.
ha?
Kasi wala rin naman silang papel.
Takayo nga tami.
Oo.
Ngano.
Pero itong mga bukid na yan, lahat yan, may titulo yung mga yan.
Okay.
Kulit dan kasi.
Kaliit, oh.
Ha?
Kasing laki lang ng kambing.
Ay, huwag na lang. Palit nyo na lang kung pwede. Hindi pa narumihan yun yung mga yan.
Meron ba? Wala. Ang karga ko sa krus to.
Ibalik. Ipalit na lang kung pwede.
Masyadong maliit yung nabili.
Oo.
Ang number 8.
Anong size yan?
Kwarto pa yun.
Hmm? Hindi ah, hanggang dito pa.
Di ba mayroong mas mataas daw?
Yan ang taas nun sana sa kabila na yun. Yung unang.
Anong taas yun? Yun nandun sa may guika.
Parang 9 yata yun.
Ay, sa may kwan?
Parang 9.
Yun ang ano niya sana.
Oo, yung ganon. Yung nilagay mo daw, yung bakod.
Hindi, ito ay ano lang ito eh.
Ganon kasarapan eh.
Mas mahal yun. Ay, kuhan. 1.9 yun. Yung ganon.
Ang isang rolya?
1.5 ata.
Ito ang 1.5.
Isang ganyan?
Oo.
Ano, kababa lang yan oh. Kaya,
Uy, isang ganon niya lang yan ah.
Awan na.
Wala lang din.
Matukad, tao lang ah.
Ha?
Nadagbali nata, nababa, naglagtuda.
So ayan guys, bali ano, palpak yung nabili pa lang ano. Hogwire, masyadong mababa. Palitan na lang sa bayan.
So, may mga isda oh, kalalaki na rin oh.
Palitan natin ng mas mataas. Awan samat jay kwan.
Di ba sa lumngad, ay lumngad na sama.
Ayun.
Isa.
Ayun, oo, doon sila.
Isa da lang.
Ayun, oo. Yung kalaki, oh. Ayan, oh.
Ayun oh. Ayun sila yung kainan.
Ayun, oo. Yun. Yun.
Ah, kalaki. Ah, ala,
Lalakil lang na.
Ayun, ayun.
tatlo.
Ayun.
Apat.
Ayun.
Lalakil lang.
Nay, may malingot.
Ayun ang kalaki oh.
Dito na, lalakil lang na, oh.
Oh, yun oh. Nakalaki to.
Baka din buros ni Printa kita dadakkel.
May native dyan.
Aray ko. Ang kalaki dito, oh. Ayun, oo. Ambutay pa itong J native kun pa.
Magaling magpilakas ng talaga.
Nakabulan dadakkel da.
Oo. Sabi nga nung kon, dalawang kon lang, dalawang buwan lang eh.
Ayun oh.
Kadami, oh, yan na, yan na sila. Ayun, nakakatuwa naman. Saan kong balagyan, no?
Eh?
<laughs>
Dakkel lang na eh. Kano lang ah. Nagbatit ulo da ka.
Ganyan sila naman.
Pwede nang iprito, ante.
Dakkel na eh.
Yung ganyan nga, kinukuha na nila.
Ada mabanliit na kastan.
Merong maliit na naligaw. Baka yan naman yung mga native kaya
Ay, kadami na rin, sabi niya.
Baka yan yung nilagay ni Pren.
Sabi niya, anim yung nilagay niya.
Nabangkaw?
Oo. Anim na maliliit yun, oo, sabi niya.
nag-anak. Kabilis oh. Kung yun na yun.
Dakkel na.
May maliliit din.
Ano, di mo parparo.
Dami sa tilapia.
Naagawan siguro ng pagkain eh. Kaya yun.
Sana yung sobrang dami na yung kapal.
Yung isang pakain mo, andyan sila.
Kulang pa nga ito sa totoo sin 300 lang.
Masa nagitakas na kababatet to no.
Parang gusto ko pa mag...
Adi ni batte.
Pwede pa kayo mag-order sa
Masapaw.
Pag isang buwan na to, pwede na ulit ng kuwan para may maliit, may nagasunod na.